Sa mundong puno ng kaguluhan, meron tayong kasiguruhan ng kapayapaan.
Kapayapaan na hindi matatagpuan sa anong bagay sa mundong ito, kundi kay Kristo lamang.
Samahan kami ngayong Sabado at ating maranasan ang kapayapaan na mula sa Panginoon.
Peace in Jesus! Dito lang sa Heart of Wisdom.
Heart of Wisdom.
Teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Teach us to know your ways. In your word I found my peace today. Teach us to number our days. Heart of wisdom, heart of wisdom, heart of wisdom, heart of wisdom.
So teach us to number our days.
That we may gain a heart of wisdom.
A heart of wisdom. Good morning! Ako po si Pastor Doc Jason De Guzman, ang inyong kawisdom.
Dr. Kit de Guzman, and welcome po sa ating program.
Kung saan ini-enjoy lang natin ang katotohanan na hindi natin kailangang matakot, huwag tayo mag-alala dahil ang dapat maghari ay ang kapayapaan sa ating mga puso.
Tama yan. Kasi ang kapayapaan na yan, alam niyo po ba, hindi mula sa anumang bagay. Ang kapayapaan na pinag-uusapan, pag-uusapan natin ngayon, ano? Nagmumula lang mismo sa labi ng ating Panginoon. Yan nga po ang ating pag-uusapan ngayon. Sabi po ng John 16:33, "These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world." Ayan.
Napakagandang promise ng ating Panginoon mula mismo sa labi ng ating Panginoon.
Yes. Ito yung pangako niya sa atin, eh, di ba? Na ito yung hindi natin makukuha sa mundong ito, kundi sa kanyang salita lang. Alam mo naman kasi kapag ang Panginoon nagsalita, di ba? May kapangyarihan yan.
Yes, magkaroon, nagkakaroon nga.
Yes. Yung iba, ang ano dyan, ang sinasabi, sila mismo tao ang may kapangyarihang <laughs> magsalita. Hindi ho kayo Diyos para sabihin nyo na may kapangyarihan ang inyong salita. Tanging ang Diyos lamang. Ngayon nga, binabahagi natin, sinasabi pa lang natin sa kanila, in Jesus there is peace. Aba eh, nagkakaroon ng kapayapaan, may epekto na po yan sa ating mga tagasunod. Ano? At sa umagang ito, may tatlo lamang tayong katotohanan na pag-uusapan. Nasa kabila man ng mga kaguluhan sa mundong ito, may kasiguruduhan tayo. Una, in Him, there is peace.
Yes, kay Jesus lamang matatagpuan ang kapayapaan.
Oh.
Hindi naman inilihim ng ating Panginoon sa atin na may mga pagsubok tayo sa mundong ito.
Di naman tayo parang nilihiman na, uy, maganda ang lahat, <laughs> di ba? Di ba? At saka isa pa, pag binasa mo, hindi sinabi ni Lord na in your riches, you will have peace. Maraming tayong kilala, marami, nasa kanya na ang lahat, mayaman, pero hindi pa rin payapa. Hindi rin niya sinabi na kung marami kang armies, you will have peace. Eh, di ba yung Gideon 300, napakarami nun. Tapos inubos.
<laughs>
Na disqualify ang marami. Ilan na natira?
Yes, at 300 ang natira.
Oh. Diba? Eh, kasi kung hahawak ka sa armies mo, iiwan ka niyan eh. <laughs> Tsaka baka mauna pa yung tumakbo kaysa sa'yo. Hindi ka magkakaroon ng peace sa dami ng batalyon na meron ka. At ang minsan, sinasabi ng mga tao, sa posisyon na meron sila, sa impluwensyang meron sila, may kapayapaan sila. Pero alam natin na mabilis magbago. Di ba? Ngayon, may impluwensya ka. Ngayon, may posisyon ka. Pero, paano pag dumating yung time na wala? Nawawala ba ang kapayapaan? Dapat hindi. Kasi sa Panginoon ang kapayapaan. Di ba? Only in Jesus we can find true peace. Real peace. Di ba?
Yan po yung hindi panandaliang kapayapaan at hindi pa ibabaw. Ano-anong kapayapaan nga ba ang maaari nating maranasan kapag na kay Kristo po tayo?
Ay, ano nga ba?
Una na dyan, we have peace with God.
We have peace with God, di ba?
Yes, may kapayapaan tayo na na kay Hesus Kristo.
Amen. Dati kasi kaaway tayo ng Diyos. <laughs> Hiwalay tayo sa Panginoon. Pero, dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo, naging magkabati na tayo. We have peace with God na.
Yeah. At yan po ang pinakamahalagang peace na meron po tayo ngayon. We have peace with God dahil kay Kristo. Dahil dati, hiwalay tayo sa ating Panginoon at kapag hiwalay tayo sa Kanya, sabi ng Biblia, kaaway tayo ng Diyos.
Yun. Kasakit nun.
Dahil nga sa ating kasalanan.
<laughs>
Pero ngayon, dahil nga na kay Kristo na tayo, mga born-again Christian, kinatagpuan ng ating Panginoon, hindi na po tayo kaaway ng ating Panginoon. Kaya doon pa lang, solve na tayo. No?
Oo, totoo.
Wala na dapat tayong ikatakot, huwag na tayong mangamba, mag-alala dahil yan ang ultimate na pangako ng ating Panginoon sa atin.
Oo, totoo yan. Ano pa nga ba mga kapayapaan ang nais ng Diyos na maranasan natin? Peace with others, no? Hindi naman pwedeng sabihin natin na may peace ako with God.
Yon, others.
Eh, nung pala, kaaway mo naman lahat nasa paligid mo. <laughs> Ano ba, Pastor? Yung kapitbahay mo.
Wala yan. No man is an island.
Oo, yung kapitbahay mo.
<laughs> At yung kapitbahay, hindi lang yung nasa kanan, hindi lang yung nasa kaliwa.
Kasundo mo ba? <laughs> Lahat.
Dapat pati nasa likuran at nasa Kabilang daan.
Oo nga. Oh, pagka kaibigan mo ang kapitbahay mo, para ka nang may libreng CCTV.
24 oras na CCTV.
Libreng CCTV, may libre ka pang convenience store.
Security guard. Yes.
<laughs> Kasi baka bibigyan ka pa ng mga blessing niyan. Eh, minsan, ang inaabatan yata ay yung maimamarites niya sa kanyang kapitbahay. Eh di wala nang kapayapaan. <laughs> Ang hirap na yung community, tapos kayo magkakapitbahay, magkakaaway. Parang wala namang...
Kaya ingatan natin yung relasyon natin sa ating kapwa.
Oo, sa ating kapitbahay, di ba? Sa pamilya. Sa loob ng pamilya, mas mahirap yun.
Ah, lalo yun.
<laughs> Sabi nga, pag magulo ang loob ng pamilya, sigurado paglabas niyan, kaguluhan din ang dala.
No?
Eh, basic unit yan eh. Na, pag basic,
Basic unit of society. Ang pamilya natin.
Kaya kung ano ang posisyon doon, kung payapa, paglabas niyan, payapa, hanap yan ng kapayapaan.
Dahil wala pong nabubuhay para sa sarili lamang. Hindi maaaring i-isolate natin ang sarili natin at mamuhay mag-isa. Kaya paalala sa atin ni Pablo, Roma 12:18, napakaganda pong ito. Gawin po natin itong memory verse. Hangga't maaari, gawin ninyo ang inyong makakaya upang mamuhay kayo ng mapayapa kasama ng sinuman.
Ay, grabe! <laughs> Ano sabi?
Hangga't maaari.
Hanggat maaari. Ano ibig sabihin ng hanggat maaari? Yung kung kakayanin mo lang, ano, as much as possible, no?
Kung kayanin natin. Kayanin natin.
Kung kayang isang tabi, yung mga sarili mong katwiran.
Yes.
Isang tabi mo yung sarili mong damdamin. Sarili mong, ano yon, yung knowledge, diba?
Yes.
Kung kaya isang tabi, yung pagkakaiba, para lang maayos yung relationship, di ba?
Yes.
Gawin yung, sabi pa ni Pablo, ano? Gawin ang,
Mapayapang pamumuhay.
ayan, gawin ang makakaya.
Makakaya para mamuhay ng payapa.
Oo. Oo. Eh, ano ibig sabihin? Abay, huwag mong sukuan. <laughs> Kayanin mo, no? Huwag natin ipagwalang bahala yung pakikipag-ugnayan at pakikipag-ayos sa relasyon ng ating kapwa. Kung kailangan mag-adjust, kung kailangan mag-adapt, di ba? Makisama.
Yes.
No?
Makisama, makisalamuha tayo.
Mamuhay ng may kapayapaan sa lahat, di ba?
Yes. Kasi maraming tao mahilig makipagtalo, mahilig makipagdebate.
Laging siya tama.
Yun, ayaw makinig.
Know it all.
Kaya minsan dapat mga kaunting differences lang, okay na yun. Pahayaan na natin.
Oh.
Baka pwedeng palagpasin na natin at magkasundo na lamang.
<laughs> Alam mo yung nag-uumpisa ka pa lang, eh, mas marami siyang alam kaysa sa'yo.
Barado na, binabara na.
Wag niyo na pong kausapin <laughs> yung ganun tao.
<laughs> Ano yan? We find ways. <laughs>
Oo. Know it all. <laughs> Mr.
Ano, ito?
Know it all. Na, at sabi pa ni Pablo, dapat kasama ang sino man. So sabi nga ni Pastor, no man is an island, di ba?
Yun. Lahat ng tao.
Ba, hindi nag-iisa yan. Parang pagka, ay ayoko, pipiliin ko na lang kung sino yung kasama ko. Eh sabi, kasama ang sino man.
Sino man.
Kaya huwag maghihiwalay, huwag mag-iiwanan, huwag maglalaglagan.
Parang yung balita, walang kinikilingan.
<laughs> Tapos sa atin naman, huwag mag-iwanan, huwag maglaglagan.
<laughs> At kanino pa ba dapat tayo magkaroon ng kapayapaan?
No?
Siyempre, peace with yourself. Magkakaroon ng kapayapaan sa iyong sarili, ka-wisdom.
Tama. Hindi na binabalikan ang mga maling nakaraan upang magkaroon pa ng kaguluhan o guilt sa puso at isipan mo. Patawarin mo na yung sarili mo. Alam mo pa sa marami kasi hindi nila mahal yung sarili nila eh. Nakakarinig ako niyan, laging siya ang sinisisi niya sarili niya. Mahalin po natin ang ating mga sarili. No? Sabi nga, di ba sabi, love your neighbor as you love yourself.
Yourself.
Oh, paano ma-express yung pagmamahal mo sa neighbor kung sarili mo pala galit ka? Wala ka pala, totoo, di ba?
Sinasaktan mo yung sarili mo, oh?
O di, ganun din ang gagawin mo. Pati sa pag-aasawa, di ba, nagiging sermon mo to, nagiging message mo sa mga kasal eh. O, mahal, inaalagaan mo yung sarili, kabiyak mo.
Inaalagaan yung sarili, kaya alagaan mo rin yung kabiyak mo.
O, eh kung hindi, <laughs> di ba, yung mga hindi naliligo, naku, hindi nyo mahal sarili <laughs> nyo. Di ba, yung mga kung anong kinakain nyo, nilalagay nyo sa isip nyo, hindi kayo naghahanap ng spiritual growth, naku, hindi nyo mahal ang sarili nyo. Kaya dapat mahalin ang sarili. Maraming ganyan, pati sarili niya nga, pastor, di na niya <laughs> maintindihan. Eh kung hindi mo maintindihan ang sarili mo, paano mo intindihin yung kapwa? Diba?
Yes, opo.
Mahirap yun. Hindi mo rin alam anong gusto mo, anong plano mo. At madalas, hindi niya mapatawad yung sarili niya, galit siya sa sarili niya, sinisisi niya yung sarili niya.
Sarili niya.
No?
Pero si Lord nga, minahal niya tayo, tinanggap niya tayo, pinatawad niya tayo.
Oo.
Kailangan din naman may kapayapaan tayo sa ating sarili, sa ating isipan, sa ating puso at kaluluwa.
Yes.
Nakipag-isa na tayo sa ating Panginoon, kaya malaya na tayong makipag-usap sa Kanya, manalangin, humingi.
Yes.
At ang napakagandang resulta niyan, binabalot tayo ng kapayapaan ng Diyos sa ating mga puso, sa ating isipan. Kaya huwag kang lalabas dyan sa kapayapaan na yan na galing sa ating Panginoon.
Yes. Manatili. Manatili tayo.
May kapayapaan kay Kristo at kasama dyan ang kagalakan.
Oo. Yun. In Him there is joy. Yan ang pangalawang katotohanan, di ba? Sabi nga ni Lord Jesus, be of good cheer.
Yun, napakaganda, oh.
Magalak kayo. Kaya may kagalakan talaga sa Panginoon.
At paano nga ba natin sasabihin payapa tayo kung hindi naman tayo masaya?
Oo.
Nakasimangot ka, masungit ka, hindi ka mangiti, yung hindi ka makausap, para kang nana nasasabog kapag nakakante, di ba?
Nakasimangot na lang <laughs> palagi. Kaaway lahat, Pastor. <laughs>
Hindi ka tuloy nagiging daluyan ng kagalakan.
Oh. Alam niyo po, kapag cheerful ka, mahahawa ang iba. Pero kapag palagi kang galit, natatakot na sila sa'yo, lalayuan, wala nang friends.
Lalayo, <laughs> lalayo, tatakot.
<laughs> Sayang naman, no? Paano ka makakahawa ng galak sa Panginoon kung ganyan, di ba?
Kaya po, mga kawisdom, ang pinakakawawang tao ay yung walang pagkakilala sa ating Panginoon. At paano siya magkakaroon ng joy? Paano siya kukuha ng kapayapaan kung malayo siya sa ating Diyos?
Oo. And also, hindi lang yon, there is joy in receiving. Sabi ng John 16:24, hanggang ngayon, wala pa kayong hinihingi sa Kanya sa aking pangalan. Humingi kayo at kayo'y tatanggap upang malubos ang inyong kagalakan. Yun naman pala, answered prayers equals?
Fullness of joy.
Ayun, there is joy in receiving. Siyempre, pagka tumanggap, ang sarap kaya nung tumatanggap.
Yun, tama yun.
Yes, answered prayer.
Ha?
Ay, grabe yun.
In Jesus' name, hingi lang tayo ng hingi. Gusto kasi ng ating Panginoon na tayo ay bigyan ng kagalakan. Malubos ang galak natin sa mundong ito. Mahirap po ang buhay, pero dahil sa pangako ng Diyos, kayang-kaya natin lahat ng bagay kahit kinukulang ka, kinakapos, pero nandun pa din ang galak dahil everything is just a prayer away.
Yes. Yes. Just remain faithful, continue believing and receiving with joy. Ano pa ba yung joy na ito na sinasabi ng Panginoon? The joy everlasting. No? So, kapayapaan, kagalakan, na hindi pansamantala lang, ha?
Yun.
Because in the presence of God, there is everlasting joy, and help from God brings everlasting joy.
Yun. Lastly, we can have peace in Jesus because in Him there is victory.
Yan ang pinakamasaya sa lahat. May tagumpay.
Yun. Wala namang sigurong sasali sa labanan para <laughs> matalo lang.
Wala. Ay, sasali nga ako para matalo ko. Grabe naman yun.
Para mapahiya ka lang. <laughs> Wala naman sigurong nagplano na ang buhay niya ay talunan siya.
Yes.
Lahat tayo, sabi ng Biblia, ay panalo kay Kristo.
Sa mga takbuhan, sa labanan, 'di ba? May winner, may talo, pero sa Lord, aba, lahat, 'di ba?
Panalo!
Walang ano yan eh, walang natatalo eh, alang lugi eh. 'Di ba? Hindi po malulugi ang tumututok sa Heart of Wisdom.
Yun.
<laughs> Yes.
Dagdag kaalaman na galing sa ating Panginoon. At saan man niya tayo binigyan ng tagumpay? Sabi ng Biblia, we have victory in every battle. Sa lahat ng labanan ng buhay natin.
Kaya sabi nga ng Biblia na pinagtagumpay na tayo ng ating Panginoon.
Oo. Saan-saan ba tayo pinagtagumpay? Physically.
Yun. Sa katawang lupa na ito, di ba?
May available kasing healing. Di ba?
Yes, lagi.
Ang isa sa nagpapalayo sa tao sa Panginoon, akala niya hindi pinapakinggan yung panalangin niya. No? Na hindi siya pinapagaling. Ang kagalingan kasi na mula sa Panginoon, eh hindi naman yung timing na gusto mo. Di ba? Baka kasi nagmamadali ka lang. Di ba? Tsaka baka iba naman yung expression ng healing na ibibigay niya sa'yo. Kaya, dyan lamang po kayo ha, magbabalik pa ang Heart of Wisdom!
Heart of Wisdom.
Buhay ko'y binago mo, niyakap at nilinis mo, kinalimutan ng nakaraan. Pag-asa sa buhay ay nakamtan, natagpuan sa karumihan, pinawi ang karamdaman. Ako'y inibig mong lubos, tinanggap muli ang iyong buhay ang tumubos. Ako'y nilinis, pinatawad ang lahat ng kamalian. Ganiyan kalawak ang pagmamahal. Jesus, ako'y nilingap mo. Doon sa krus, ika'y pinako. Pagmamahal mo ay walang hanggan. Hindi mo iiwan kailan pa man. Ika'y handog sa kasalanan. Pagsamba ko'y Iaalay. Ako'y inibig mong lubos, tinanggap muli. Kaligtasan ay natamo sa iyong pag-ibig. Kapighatian at hirap ay iyong pinasan. Ganiyan kalawak ang pagmamahal. Binuhat mo ang sala ko, ika'y hinamak at itinakwil. Tinanggap ang dalamhati, sa iyong latay ako ay gumaling. Ako'y inibig mong lubos, tinanggap muli. Ang iyong buhay ang tumubos, ako'y nilinis. Pinatawad ang lahat ng kamalian. Ganiyan kalawak ang pagmamahal. Ako'y inibig mong lubos, tinanggap muli. Kaligtasan ay natamo sa iyong pag-ibig. Kapighatian at hirap ay iyong pinasan. Sadyang ganiyan kalawak ang iyong pagmamahal.
Nagbabalik po tayo dito sa ating topic dito sa Heart of Wisdom, Peace in Jesus.
Yun! At naiwan natin kanina. Ano ba yung ibinibigay sa ating tagumpay ng Panginoon? Victory in every battle.
Yan, sa ating pisikal na katayuan sa harapan ng ating Panginoon.
Ayan. At ano pa?
Siyempre, nandiyan din yung ating isipan, ang ating mental.
Isipan. Yan, marami.
Marami, Pastor, akala nila pagka yan ang nagka-problema, simple lang. Pero napakadelikado yan kapag hindi natin napansin at di natin naihingi ng panalangin sa Panginoon.
Yes. Kaya nga meron diyang mga tinatawag yung mga introvert, extrovert pa tawag dyan.
Tsaka yung mga depression ngayon.
Yes, kapag nakikisalamuha siya sa ibang tao, mas lumalakas siya. Pag naman binibigyan niya ng oras yung kanyang sarili, mas lumalakas siya.
Di ba? At saka isa pa, ito pinakamatindi, lalo ng mga kababaihan, ay ang kanilang mga emotional battle.
Yan, emotional. Napakalaking bagay niyan. Dapat.
Pero akala natin emotional lang yung babae, pero pati lalaki, meron din yan.
Yes.
Alangan naman.
Siyempre, tayo mga lalaki, macho tayo eh.
Pero hindi naman masamang umiyak.
Pag hindi naman masamang maging macho or kaya lang, kinreate tayo na mas matatag sa ating Panginoon. Pero, kumpara sa mga babae, pero siyempre, binabalanse yan ng Banal na Espiritu.
Alangan naman, magkunwari ka na hindi ka apektado sa isang bagay.
Yes. Si Jesus nga mismo umiyak, di ba?
Yes. Totoo, tama. Nagalit ng konti. Hindi siya nagalit eh, actually.
Hindi naman siya nagkasala na <laughs>
Hindi siya nagalit. Talagang ayaw lang niya talaga sa kasalanan, di ba? Yun lang naman ang tanging nagpapalayo.
nirebuke lang niya.
Oo, yan naman talaga ang ano, yung ayaw ng Panginoon. At eto ha, yung mga battle nyo dyan, financial battles.
Financial battles.
Oh, papaano tayo pagtatagumpayin ng Diyos?
Marami niyan.
Ay, nako, marami dyan. Ako nga, galing nga ako sa aking small group sa Bible study.
In Jesus' name.
Tinanong ko sila, saan kayo naguguluhan? Paano mo sasabihin sa sarili mo na fill in the blanks eh. <laughs> Ako ay nag-aalala kapag sa dami doon, yes, everything ay finances.
Kapag wala ang pera. Oh, malaking bagay talaga. Hindi masama ang pera.
Oo. Ay, hindi naman galit ang Diyos dyan. Kaya lang,
Masarap ngang maging mayaman na Kristiyano.
ang masama, pagka minahal mo ang salapi, tapos ginamit mo ang salapi para gumawa ng masama.
Yun, love of money. Yes.
Kaya dapat ang salapi ginagamit para sa kabutihan.
Kaya ang gandang mag-minister sa mga businessman, eh, sa mga negosyante.
Pero sabi nga ng Biblia, di ba, mas madali pang pumasok ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa sa mayaman na makapasok sa kaharian ng Diyos. Bakit? They don't need anything eh.
Yes. Hindi nila hanapin ang Panginoon eh.
Parang, oo, parang nakasandal na sila, so they don't need it. Compared sa mga mahihirap, ang bilis nila na tanggapin ng Panginoon kasi, kumbaga, andun yung kagipitan, nararamdaman nila yung kahirapan. Kaya nga sabi ng Biblia, preach the gospel to the poor, di ba?
Tingnan niyo po sa Deuteronomy chapter 20 verse 4. Sapagkat kasama mo ang Diyos mong si Yahweh, siya ang makikipaglaban para sa iyo at pagtatagumpayin ka niya.
Ay, grabe, di ba? Nakakatuwa yan eh. Yun yung Paano mo gagawin yung sarili mo na stand still? Peace be still.
Mananatili ka. Oh.
Ang Diyos ang bahala.
Ibig sabihin, si Lord talaga ang peacekeeper. Ha? Siya yung tagapanatili ng kapayapaan sapagkat siya yung makikipaglaban sa atin para tayo ay magtagumpay.
Magtagumpay. Gaya ng mga Israelita, di ba?
Yun, no?
Nasa ano na sila, dead end.
<laughs> Wala na silang pupuntahan.
Sa harapan, dagat.
Harapan, dagat, mga Egyptians, mga train pa yon, ha, na mga sundalo.
Likod, Egyptian. Mahabol. Siyempre, panic na. So, panic na. Wala nang kapayapaan dun. Sinisisi na nila yung ano nila, eh, pastor.
Saan ka pa pupunta?
<laughs> Alam mo yun, yung, ikaw kasi yung may kasalanan, eh.
Moses!
Sinabi mo pang magsimula tayo dito ng gawain, eh. <laughs> Tignan mo, pinipersecute na tayo. Ikaw, kaya naman yung mga babae, sinisisi nila yung mga asawa nila. <laughs> Ikaw kasi nagsabi, lumipat na tayo sa lugar na to, eh. Doon pala, wala ka namang ibibigay sa akin. O kaya naman, sa ibang setting ng leadership, o lalo na kay gaya natin kay Moses. Pero ang maganda kay Moses, nung binabato na siya ng reklamo, binato niya sa Diyos.
Tumingin siya sa ating Panginoon.
At sumagot ang Panginoon. Anong meron ka?
Sumunod siya.
Anong nasa kamay mo? O kayo, ka-wisdom, anong meron ka? Anong nasa kamay mo? Anong kapangyarihan? Anong meron ka? Panalangin. Di ba? Panalangin, may authority ka para utusan ang mga anghel at hingin sa Panginoon na utusan ng Diyos ang mga anghel na dalhin sa iyo ang mga pagpapala. Di ba? Kaya ang Diyos ang bahala sa ating lahat. Kaya nawa po ay napagpala kayo sa ating talakayan at nagkaroon ng kapayapaan ang mga napapagod ninyong mga puso.
Abangan kami next week sa bago nating oras.
Next week na!
Friday, 5 p.m. Pero dito pa rin sa Light TV at sa Heart of Wisdom Facebook page. Muli po, ako si Pastor Doc Jason De Guzman.
Dr. Kit de Guzman,
So teach us to number our days, a heart of wisdom.
that we may gain a heart of wisdom.
Teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Teach us to know your ways. In your word I found my peace today. Teach us to number our days. Heart of wisdom, heart of wisdom, heart of wisdom, heart of wisdom.